Habang papalapit ang pambansang halalan, hinihimok ng thirty-eight Nanay Partylist ang mga botanteng Pilipino na suportahan ng isang kilusan na naglalagay sa mga ina, mga haligi ng bawat sambayanan at pangunahing tagapag-ambag sa pagbuo ng bansa sa puso ng serbisyo publiko. Pinaalalahanan ng Nanay Partylist sa mga botante ng tatlong simpleng patnubay. Una, isang party list lamang ang maaaring mapili sa balota. Pangalawa, tiyaking ikaw ay isang rehistrado at aktibong botante. Pangatlo, iboto ang party list na nagpapasigla sa mga ina. Dahil kapag ang mga ina ay umunlad, ang mga pamilya at mga komunidad ay ganoon din. Ang legislative agenda ng partido ay tumutugon sa pang-araw-araw na pangailangan ng mga pamilyang Pilipino. Kabilang na dito ang libreng medical check-up at mga gamot, scholarship at tulong pang-edukasyon, tulong legal at mga programa sa pagsasanay sa kabuhayan na pa nagpapahusay sa katatagan ng ekonomiya ng mga ina at tagapag-alaga sa buong bansa. Ang pagboto para sa isang party list ay mahalaga upang mabigyan ng boses sa Kongreso ang mga marginalized at, at underrepresented na sektor. Ang bawat party list ay kumakatawan sa isang partikular na grupo, gaya ng mga kababaihan, manggagawa, kabataan o mga katutubo, at gumagawa ng mga batas na sumasalamin sa kanilang mga pangailangan. Sa pamamagitan na niya ng pagsuporta sa isang party list, nakakatulong ang mga botante na dalhin ang mga ala, alalahaning ito sa pambansang yugto. Sa Kongreso, ang mga kinatawan ng party list ay gumagawa at sumusuporta sa batas na nagtataguyod ng inclusive development. Para sa thirty-eight Nanay Partylist, nangangahulugan nito ang pagsusulong ng mga patakarang inuuna ang kapakanan ng mga ina at mga pamilyang kanilang sinusuportahan. Naniniwala rin ang partido na ang pagbibigay ng kapangyarihan sa kababaihan ay humahantong sa mas matibay na tahanan, komunidad at mas matatag na bansa. Ronda Balita mula sa lalawigan ng Quezon. Ako si J R Narit, naghahatid ng mahalagang impormasyon at balitang totoo.